Wow, dito tayo ngayon sa Seiko na Seiko 5 guys na bilihan dito sa Alkhobar. Talagang dito mga couple, sana all may couple. Ayan, original po daw to siya dito guys, sabi nang nagbabantay dito. Actually, hindi ako nagbibinta, pero original po na ball po itong Seiko na ito. So dito mga couple siya, iba-ibang design yung gold. So ayan dito, so ito yung mga Seiko dito sa Seiko 5 guys. Ito nabaliktad. So ganyan. So sa gustong bumili, dito po yan sa may Alkhobar. Malapit lang siya dito sa may Rahmaniya Mall, sa tapat ng bus station mismo. So dito yung makikita itong mga napaka gandang bilihan. So sa mga kababayan na bihira lang lumabas, ito makikita nyo dito sa may malapit sa bus station, tapat ng bus station sa Alkhobar. Yung bilihan ng mga Seiko 5, nakakaibang mga relo, at ito yun dito mga kawaw. Talagang mapawaw ka. Ayan, talagang sa gustong bumili, ayan, double check lagi kasi hindi ko masagot kayo isa-isa. Double check nyo bago kayo bumili. Ito yung legit po siya, legit na bilihan dito sa may Alkhobar. So ito yung mga Seiko. Ayan ba, Seiko ba? Nindot ka ng Seiko guys. Ito yun. Ayan, sa gustong bumili nito, ayan, ito yan. Oh, ayan, yung gold na gold plated na ano, mga Seiko na original to siya guys. Sa mga nag-comment, ayan, dog, ano, double check niyo na lang po bago kayo bumili guys, kasi hindi po ako nagbibinta. This is for my personal vlog. Ayan yung mga Seiko Watch and Sports na nandito. Seiko 5 Sports, wow. Talaga, dito talaga sa ano, hindi kayo mahirapan. Sa mga kababayan na gustong bumili, dito po yan sa may Alkhobar. So, tapat ng bus station. So, iba-ibang design. Wow! So, yan. Yan, oh, yan. Yan yung mga relo na to. Totoong relo, legit na legit po yan. Sa pag gusto nyong bumili, puntahan nyo lang siya dito. So, ako po hindi nagbibinta. Palalahanin ko lang po. Laging alalahanin, double check lagi mga kawaw bago kayo bumili. So, ito yon. Nandito po yan si ano. <laughs> Yun siya guys. So, yan. Yan po yung hanapin ninyo. Yung may-ari dito ay in charge. Siya po yung kaibigan ko dito guys. Kaya gustong bilhin, punta kayo sa kay ano dito. Ayan, bus station, tapat na Rahmaniya Mall. Ayan, yan. Iba-ibang design ng mga relo. Yan, oh, yan. Mga legit. Ayan, G-Shock. Ayun. Wow. May Casio. Ayan, may yan. Yan, mga legit po yan siya dito. So, gusto niyo bilhin, bilhin niyo na. Ayan, sa mga kababayan na gustong bumili, ipapakita ko sa inyo. Tara, saglit lang. Ayan, kasi hindi po ako nagbibinta sa maraming nagtatanong saan. Ayan, tara, saglit. Yan yung Rahmaniya Mall. Lakad kayo dito. Itapat nyo lang siya dito yung bus station. Sa bus station na yan, makikita nyo dyan magkatabi yung mga chocolates. Ayan, mga bilihan na nandito. Yan yung tulay. At saka dito nyo mabibili yung ayan. Sa tapat nito, wow! Ayan, dito kayo papasok. Ayan, pasok kayo dito. Ayan, yan po. Ayan, makikita nyo yung bibilihan.
Ayan. Wow.